So what's up mga beshi? Dapat nga through text or sa photo ko na lang ito ipapadaan kasi mas mabilis doon. <laughs> Alam niyo na, yung mga monetize, alam nila kung anong ibig kong sabihin. But anyway, dahil nga na-miss ko kayo, eto, dadaldal tayo ngayon. So pag-uusapan natin itong monetization update. Sure ako na marami kayong mga tanong or nag-worry kayo about nga po dito sa Facebook monetization update. So, kahit naman ako, may mga tanong din. So, let's see kung good news nga po ba ito or hindi para sa mga monetize at hindi pa monetize. Ang sabi nga po kasi doon, as of October four, twenty twenty-four, ito nga pong tatlong monetization tools ay pinagsama na. So, pinag-isa na. Ito pong in-stream ads, ads on Reels, at uh, performance bonus program or yung mas kilala nating bonuses, no? At mas pinadali na daw ngayon, uh, or let's say mas pinasimple na ang paraan kung paano tayo kumita from multiple content formats. So, I think para sa ating mga monetize, good news, no? Yun nga lang, under content monetization beta, uh, medyo hindi magandang balita para sa mga hindi pa monetize kasi nga hindi na po sila tumatanggap ngayon ng application sa in-stream ads. So kung pag-uusapan ang paghihintay, medyo mas maganda noon ang in-stream ads kasi may mga requirements ka lang doon na kailangan ma-reach para makapag-apply ka. So ikaw ang mag-handle or ikaw ang magmamanage ng time mo kung kailan ka pwedeng mag-apply. Unlike kasi po doon sa ads on Reels at bonuses, maghihintay ka lang kung kailan ka mai-invite. Ganun po kasi yon. So medyo nasad ang iba dito. Kaya naman, ang payo ko mga beshi, wag na muna tayo magpaka-stress na abutin po itong sixty thousand minutes views. Ito po yung isa sa requirements dati ng in-stream ads. So, ang gawin na lamang po muna natin sa ngayon ay mag-focus sa pag-upload ng mga Facebook videos, reels, text, at photos. And then, sundin natin yung mga policy para maiwasan natin ang violations. Malay natin, di ba? Ma-invite din tayo agad-agad. Sa ngayon kasi, through invitation or nasa invitation only program ngayon habang nasa beta testing phase ang Facebook monetization. So maghintay lang po tayo, no? Although no application na ngayon, pwede naman daw po tayo mag-express ng ating interest to join kasi may form naman po dyan na pwede nating fill upan. Diba? Malay natin. Kulitin din natin. <laughs> Gaya ng ginagawa natin before, no? Hindi ko nga alam kung effective yun dati, yung pagre-report mo, no? Na gusto mong sumali dyan or gusto mong ma-invite, ganon. So, gawin natin yun. I-try natin kung sa palagay nyo malinis naman po ang inyong account. Ayan. I-try nyo pong uh, mag-express ng inyong interest. Fill up nyo po yung form dyan, di ba? Ngayon, itatanong mo ulit, paano kung na-unlock mo na or onboarded ka na sa ads on Reels o kaya naman sa bonus, paano naman ang in-stream ads? So, ayan nga po sabi nila, patience, patience, patience. Maghintay ka lang kasi three in one na po yan, matic po yan. May invite ka rin dyan agad-agad. So, yun lamang po mga beshi, uh, abang-abang na lamang po tayo sa mga updates kung may pagbabago pa. That's it for today. Thank you for watching.